May isang ibong nag-iisa sa gitna ng malamig na panahon. Sa sobrang ginaw, nahulog siya sa lupa. Habang nakahandusay at nag-aagaw buhay, isang baka ang dumaan at dumumi sa kanya. Sa una, inisip niyang lalo siyang minalas. Pero ang totoo, ang init mula sa dumi ang nagligtas at nagbigay sa kanya ng lakas. Nang makabawi, nagsimula siyang humuni sa tuwa. Pero narinig siya ng isang pusa. Iniahon siya ng pusa mula sa dumi, pero hindi para tulungan, kundi para kainin siya. Ano ang aral dito? Una, hindi lahat ng naglalagay sa iyo sa dumi ay kaaway. Minsan sila ang nagpapatatag sa iyo. Pangalawa, hindi lahat ng umaahon sa iyo mula sa problema ay kaibigan. Maging mapanuri. At panghuli, kapag nasa gitna ka ng dumi ng buhay pero nakakaramdam ka ng ginhawa, manahimik ka muna. Huwag ipagsigawan agad ang tagumpay dahil baka yan pa ang maging dahilan ng iyong kapahamakan. Sana ay may natutunan kayo. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong kapupulutan ng aral. Salamat sa panonood.